Mga ka-vibes, inanunsyo ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na nagkasundo ang mga pork producer, trader at retailer na reviewin ang kanilang cost structure upang mapababa ang presyo ng karne ng baboy sa merkado. Ayon kay Laurel, ito ay kasunod ng isang consultative meeting ng, sa mga lider ng industriya ng baboy sa bansa. Sinabi ng kalihim na ang mataas na presyo ng baboy ay isang pansamantalang issue na inaasahang malulutas agad. Binanggit din ni Laurel na ang mga retailer ng baboy ay nagsabing kinakailangan nilang magbaba ng presyo dahil nahihirapan na sila sa pagbebenta. Ipinunto pa ni Laurel ang malaking pagkakaiba ng presyo ng imported frozen pork na mabibili sa halagang dalawang daan at limampung piso kada kilo kumpara sa lokal na baboy na umaabot sa apat na daang piso kada kilo. Samantala, humiling ang grupong SINAG na huwag munang ipatupad ang maximum suggested retail price o M S R P at sila na ang maghahanap ng solusyon upang maibaba ang presyo ng baboy sa bansa. D J Joey Boy nagbabalita para sa G V Balita Express.